Ito tayo ng sinigang na salmon para sa aking may sakit na asawa. Ganito yung radish dito. Bilog-bilog. So, ayan yung salmon. Meron, medyo pricey talaga ang mga salmon dito. Mahal. Lagyan na natin yung sibuyas, kamatis. So, ilagay na natin ang salmon. Hmm. Ayan. Medyo madami din siya sa four pounds. Hmm. Siyempre, ilagay na natin itong Knorr sinigang. Ayan. Wala akong gulay. Labanos lang. Mm. Tikman natin. Mm. Asin! Oh my God! Lagyan natin ng spring onion para medyo may kulay naman. Mm. Yan. Luto na siya. Ayan. Luto na ang ating salmon sinigang. Ayan. Ayan siya. Mm.